Ako dahil si Elton Batiga, taga Purok Uno, Batangan. Akong gibati kay stiff neck. 5 days na ni, dili ko ka tarong og tulog kay sige na lang og sandig, di na ko kahigda kay dili na ko madaog ang ulo og kahigda ko kay sa sobra ka sakit, di ko kalingi, di ko kadungo, di ko kahangad. Nga mo din to murag na wala na og paglaom. <laughs> Oh, kay abi na ko gula na gyud, wala na alibyo kay og normal nga stiff neck mga 2 to 3 days ra ba daw.
Grabe ba? Bitaw.
Oh, 5 days na wala na ko ka duty.
5 days mo, sir, no? Pero katong first gyud nagkapahilot pa pud kada yon ato.
Oh, nakapahilot ko dito sa Purok 11 nga. Wala may alibyo. Mao ra man gyapon ga nisamot na Ginoo paggabi, wa gyud ko katulog. Kay di na gyud ako malihok ang liog kay tungod sa kasakit. Naka-trauma na ko. Karon, <laughs> salamat gyud kay sir. <laughs> Dako gyud ko pasalamat nga nanian gyud ko nimo, sir, kay karon layo na kayo ang gibati ganina ug na nga adlaw sa karon kay ato nga salamat gyud kay sir kay sa gabi na yan gyud ko ninyo.
Salamati lang pud ang Ginoo, sir, kay.
Oo. Labi sa Ginoo, salamat gyud kayo kay gihimo mo niyang inspirasyon para maulian ko. Salamat kay sir.
God bless. Thank you, guys.
Ang nahilot na niya atong 5 days nga nag-stiff neck na siya.
Nahilot.
Lilingi daw be, tanaw na to. Di kalingi pa.
Ana ra gyud tama, sir.
Dala, dala pa nang bikas mo duko daw, duko.
Oo. Ang duko gid sir, di kaya ana ra gyud, sir, sakit kayo.
5 days na.
Oo.
Kaplasan sa nato una, no?
Ang babaw makaya ra na ako ana oh. Pero og inig dungo, sir, di ko makaya, sir eh.
October 11, 2011, namatay sa ovarian cancer si Caloring sa edad na 75.
Ano kasakit?
Panganay sa walong magkakapatid, nagbitiw siya bilang telephone switch operator sa Philippine Air Force noong 1969 para magsilbing katekista sa simbahan. Sa Minor Basilica and Archdiocesan Shrine Parish of St.
Ah, okay na, sir.
Taguig, kung saan idinaos ang pagtitipon para kay Caloring, dumating ang kanyang mga kaanak gaya ni Dr. Aurora Mercado na
Sarili namin, tinawag ng Panginoon mag-serve sa Kanya, servant of God.
Abi na ko didto man to. Didto ko nitabok ko, abi na ko didto ba kanang pikas bitaw ni nga tulay kanang sangko gid ani.
Ah.
Kanang dire ba?
Ay, dadto sa Villahermosa dapit na.
Oo. Oo. Abi na ko didto. Didto po ko niadto. Na ko di man dito nangutana ko di man daw mao.
Naniniwalang si Caloring na may ovarian cancer na noon ang naging tulay para gumaling naman ang kanyang breast cancer.
Tana na ko niya. Nay gyud pahilot diri batangan pero didto man dapit gud.
Ah.
Dumalaw ako sa kanya, sabi niya, "Huwag kang mag-alala, Beth.
Oh, sige, Manghilutay nga madlok man ko.
Pagagalingin ka nila sa taas.
Madlok lagi ko kay basig sakit kayo.
At saka, hindi ka pababayaan."
Pero karon desidido gyud ko nga mahilot.
Ako for 13 years.
Balag sakit buntawon gyud ako.
Kasama si Elizabeth sa mga
Hindi ako nag-try.
Harap sa tribunal na nag-iimbestiga ngayon tungkol sa mga umano'y milagrong natanggap nila sa pananalangin nila kay Caroling bilang tulay
Sige, sige, Pikas. Malihok-lihok na no. Gamay wa pa ginahilot.
Oh, okay na.
sa Panginoon.
Oh, dili na kay sakit, sir.
Dili na kay sakit no.
Pero ano nga ba yung
Oh.
Gaplasan ra gani.
proseso na kailangan daanan ni Caloring para makalusot sa
Eh, yuko.
Oh.
Lihok mo lagi.
beatifikasyon kasunod ng pagdedeklara sa kanya bilang isang ganap na santo kung sakali?
Lihok naman lagi, gaplasan ra.
Mura ko mamati sa sakit, sir.
Isang kumpirmadong milagro
Katong naging adlaw
Pagkita mo
lamang ito
oh.
na sa grupo, gano'n nila eh.
gagawin ng para makalusot siya sa beatifikasyon
Mag-ala na lang lawas, sabi.
Oh.
at panibagong milagro para naman
5 days na good, grabe ba?
Oh.
makanonize siya at ganap na
5 days naka-absent sad.
5 days na.
madeklara bilang santo. Pero pwede na bang gawing daan sa pagdadasal ng mga Katoliko si Caloring?
Mo na nga kuan ko karon na mahilot ko kay gusto ni ko mo duty lagi unta.
Yung huling part ng proseso ay nagdasal na si Bishop kasama ng lahat.
Sige, dala words sir.
And yan panalangin na yan ay naniniwala na ay pinagdadasal natin ay ating kandidato ay tunay na nga makakarating at magiging santa.
Na nagibugay mga panahon kay.
Tapos yung abaga, sir, no?
At kaya tayo nagdarasal na sana nga tuluyan na siyang maging santa.
Sintarong dito. Oo.
Sa tingtingog gani oh.
Pinaalala rin nina Bishop Vergara at Mayugba ang naisabi ng Santo Papa.
Hindi mo pugay na ako makaya nagduot kay dakuon biya siya.
Kahit sino ay
Dako gyud.
Murag mo butda mo kusog.
pwedeng maging santo basta ginagawa lang ng tapat at may puso ang kanilang trabaho o obligasyon. Sheria Torres, ABS-CBN News.
Kaya ra.
Mm.
Kaloring, maghihintay na lang
Lihok daw. Oh.
Oh, okay na.
tayo ng mga dalawang milagro
Lihok naman la. Wa pa gay na human.
<laughs> Laliw ka lagi.
bago mapatunayan na talagang santa na siya.
Ang sakit-sakit na lang padung ang diri sa kilid sa kuan dili na.
Ang dami pang proseso yun. Pero sana matuloy na.
Ilan ba ang santo natin? San Lorenzo, San
Sa Pilipino,
Di ba gina niya malihok?
Pedro Calungsod.
Nalihok na no.
So may dalawa na tayo.
o, pinakikilala si San Pedro Calungsod.
Malihok pa nig ayo ron basta ka nang mat.
Sana nga.
Kuha na siya.
Okay.
Balaka gyud siya di na talito mo ni
O, paano? Bukas ho ay
Dili
kumani.
long weekend na.
ay lang pagay sa liog ha.
Simula ng long weekend hanggang Lunes.
Ano lang.
Pero
Gahi, gahi pagid
Ah,
sabi ni Ariel kanina ay mukhang
siya.
sakit ay.
uulanin itong long weekend na ito. Oo.
Ingat
Sana ingat na lang ating mga kababayan.
Hindi. Dami kong trabaho.
Kailan pa naman wala ng trabaho?
Sakit lagi kay sir ug ako'y makeup dira. Ikaw lagi dili sakit.
Naplasan mo gud ka, sir.
Di ba?
Ako'y makeup dira sakit kay tanan.
Oh, meron akong ano, nainggit.
Ikaw pa daw kung sakit pa ba?
Oh, kunwari.
Dili na.
Dili na?
Dili na lagi sakit.
<laughs> Dili lagi sakit.
Gabi nakuha na
Mm.
Lingi daw dito, lingi dito.
gid siya nasuko na kayo.
Ah, pikas.
Okay na.
Alam mo, sana,
Ah, kalingi lang ka.
Oo.
Papata na human ay.
Sana kasama sa 4-day weekend.
hindi, wala. Wala nga talaga akong weekend. Ano, pero biro.
Ah.
Magrororo si Karen. Oh, yeah. Roro. Roro. Ayan. Roro daw. Basta mag-ingat kayo.
Ano, gamay lang.
Oh, ingat po kayo. Lalo na yung mga dadaan po ng mga highways natin at mga
High blood dili.
May bladon po siya.
High blood. High blood.
Medyo.
yung tawag dito, sa barko, yung mga sasakyan ng barko, ingat din kayo, ha?
Di.
Ha? Ingat kayo.
Marami na naman rebranding.
O kung kailan walang traffic, reblocking, traffic din.
Ah,
Radio show.
Ay, pagay ha. Relax lang ko, dili.
Para sa inyo, tuloy-tuloy po ang pagpapatrol sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live at A to Z.
Mura man ang kahilantan nun na.
Para sa iba pang balita, mag-log on sa
Nigawas mong kainit ba? No?
Okay, pila na po na siya kadlaw nga wa na siya ligo na.
news.abs-cbn.com. Mapapanood na rin ang TV Patrol
Ah.
Sige na na siya singto ayo.
sa Prime TV at mapakikinggan sa ilang favorite music o FM radio.
Wala pa gahit. Oo.
Ano mang hamon, ano mang panahon, tapat kaming maglilingkod.
Oh.
Ako po si Bernadette Sembrano. At mapapanood ng live ang TV Patrol at replay ng paborito niyong programa sa iWantTFC.com.
Oh, okay, hapa diri, hapa diri.
Nandito kami para sa inyo,
Uy na, excuse na
Grabe
saan man sa
na.
ng likod, no?
mundo. Ako po si Karen Davila.
Ba?
At sama-sama pa rin tayo gabi-gabi sa All TV.
Nagubag na gamay ba, no? Daw na mo
Ako naman po ang inyong kampay si Noli De
Naunsa din na likod sir.
Panahot ni nagubag singot ba, oh?
Castro. Ingat po kayo.
Ay.
Bukas ay simula ng ating 4-day weekend.
Relax lang sir, ha. Ila pagay.
Singtanon magud pud kayo din na siya.
Maraming salamat po at magandang gabi. Bayan.
Okay, takilid. Oh, dili takilid ko ah. Malihok-lihok naman na imong ulo gud, ilihok-lihok lang gud.
Ang programang
Ano, sir?
Ah.
ito ay rated SPG.
Gakahadlok pa ka no.
Striktong patnubay at gabay ng magulang
Nakadlok ko, sir, eh. Nakauna ko sa mga gabi nga.
Nga naman.
ang kailangan.
Di na ko maano sa akong ulo.
Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual,
Sakit kaayo.
Di man sakit, walay sakit ani.
horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Relax lang, ano pagahi? Relax lang gid, kalma lang gid ka sir.
Ah.
Okay.
Ah.
Tigas. Oh, kaliw-kaliw. <laughs> Wala lagi karon, kabalaka. Ah, ay lakad lakad lakad. Buti lang. Takili lang natin. Relax lang sir. Ah. Kalma lang, wala pagay. Oo, ayan. Kira ka? Sakit nga halang, ni halang dia.
Ang kuwan ko lang, sir.
Ma'am, na may tawil binagay ginamit. Dire mo ulo sir.
Ay kana na sir.
Oh, kani. Dire mo ulo sir.
Kana na lang sir.
Ay, makakulba ko relax lang.
Ah.
Ay, lakad lok, ay lakad lok.
Ah.
Ano sa?
Tara, David, ang araw na pinagtiyagaan.
Sakit siya ng kondo.
Sakit na gid kay din imong gibati.
Kadto tong stiff neck.
Sakit kinay.
Kasalanan ko para saktan mo ako ng ganito. Nagkulang ba ako? Nasaktan ba kita?
Wala nang pakialam sa'yo. Dahil mas maganda ang kinabukasan mo sa ibang babae.
Ayaw mo talaga.
Relax lang, ginawa sa.
Hindi kita minahal. Buntis na kita.
Sasabihin ko sa kanila yung totoo!
Yan ang narapat sa'yo.
Hindi sa
Okay, meron ako dito, diamante. Baka gusto mo. Eh, sabi sa amin, 300 million ang halaga nito eh. Wala kaming ganyang kalaking halaga.
Pikas.
Kung gusto mo, papakilala kita sa boss namin.
How could you let this happen?
So sorry, Dad. I'm so sorry. But
Let's go. Let's
Ay ka hadlok ha. Relax lang gid. Di masakit.
Ako na ba?
Di na kay sakit diya. Kumusta diya? Kumusta diya, sir?
Ang likod rin ako, sir, sakit.
Ang likod, pero ang diri ni mga banda.
Nasaan si Jesus?
Kanina sakit ito.
Di ko alam, Bettina.
Ay lang pagahi. Ay, imong tail, relax lang. Relax lang.
Pasensya na kayo.
Relax lang gid ka. Ay lang pagahi.
Kinailangan lang niyang ayusin ang sarili niya.
Yawa.
Pero pabalik na siya. Hindi pwede to. Pinaghihintay niyo ang Panginoon? Bakit?
Sige, ling kulob ka, hilot ka. Okay, medyo ang yang baba dili na kaapektuhan, di na makatarog kaon.
Dili na gud, sir.
Okay, ipataas sa imong kamot be. Ganina dili kay nimo malihok-lihok imong kuan.
Dili, sir, kay masakit dire oh.
Oo. Sige. Ganina dili man malihok imong liog, ibalihok na to imong liog. Lihok ka daw, sir. Na, ito'y tuyok daw. Malihok na ganina, ma'am, di gid malihok no.
Dili.
Na, mag-ana lagi na siya, sir.
5 days. So, nagpahilot na ba si sir? Wala po daw na kuan.
Mangtungnan.
Wala na tong nan. So karon ato siyang ipaagay kay para nga manggawas na nantong kuan. Sige, ready na ba ka, sir? Sige, bira.
Agay!
Sige.
Agay!
Sige, good.
Agay!
Sige, good.
Agay! Kasakit.
Sige pa. Ah, okay. Lihok-lihok imong ulo, sir. Nga ikaw lang. Dili ka tanaw, sir. Na, pikas. Lihok na niyo. Sige. So, dili na to iapilo na ulo lang. Sige. Okay, pikas. Napay pila na lang rate niya gikan sa tinang pinakasakit, no?
Ay, ito na lang, sir.
2 na lang, 2 na lang. Itudlo, sir, lapit, sir. Dire. So nisaka siya gamay dire. Okay. So ang kamot po nimo ganina dili gid niya malihok day kayo.
Magbaklay na siya sa mag-ano.
Magunsa ka magbaklay, sir? Patanawa daw ko ba? Video na mo ka magbaklay ganina.
Mag-ano na siya magbaklay.
Anak ka.
Ah, ang baklay, sir.
Uya day gani mo, sir, pa 5 days na siya nga walay kuan duty.
Pero ni okay na oh.
Okay na, be lukso na be pakitanaw na baka lukso na bagig gabi dala dugo ba. Kalukso na gyud.
Oh, dili na lang, sir.
Ah, sige, sige, sige. Wala pa man diya. Sige, lukso. Hinini lang. Ah, okay. Right, lingkod, lingkod, lingkod. Okay. Ah.
Kasikas Essential Oil, Kanchaw TV, Will Garage Valencia, Laundry Park, Vibe Digital Printing Services.